Push cart, sidecar, kariton.
What's up, mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAloneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
What's up, mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAloneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Today is May 13, 2024, araw ng Lunes dito sa Pilipinas. At tayo'y mag-a-update. Ito yung Mabini Bridge. Actually, dating Nagtahan Bridge din. Pero nung ginawad ni Ferdinand Marcos Sr., ito nga Nagtahan Bridge at ibinigay na ng tuluyan at ginawa na siyang Mabini Bridge. So ayun na Nagtahan Bridge. Ayun. So dati kasi pareha sila Nagtahan. Ngayon, Nagtahan Bridge tapos ito yung Mabini Bridge. Update tayo sa Kamaynilaan, no? Dahil ito na lang yung magagawa muna natin habang naghihintay tayo ng eleksyon. Tapos ito yung Nagtahan. So kakaliwa tayo, punta tayo ng Divisoria, i-update natin ang Divisoria. Isa sa mga inaalagaan na kalye dahil na rin sa, alam mo yun, dahil na rin sa marami kasing mga pasaway. Yun, asa na ba ako? Inaalagaan kasi yung Divisoria kasi talagang dati kasi eh napaganda na kasi ito yung Yorme, napaluwag. Kaya mine-maintain yung kagandahan kasi baka mamaya pag hindi mo na-maintain yan, hindi mo nabantayan, eh magbabalikan yung mga iilang vendors dyan. Actually, meron na ako nakikitang mga iilan din na nakabalik. So medyo dumami na sila. Pero hindi yung totally yung hindi pa nalilinis ni Yorme. Grabe yun, talaga sandamakmak ang mga vendors niya. Punta tayo doon. Alamin natin ang current situation ng Divisoria ngayong May 13, 2024, Lunes. Gaya ng ipinangako ng JomAloneTV sa inyo, eh, kailangan natin mag-ikot sa Kamaynilaan, huwag nating sukuan. Kahit na hindi na pinapasama ang mga vlogger sa clearing operation sa buong Kamaynilaan, eh hindi nila tayo mapapahinto sa pag-update sa Maynila dahil marami pa rin umaasa na mga kababayan natin na luminis at gumanda ang Maynila. Dahil nga alam naman natin eh na si Yorme ay wala na. So, syempre, napalinis na eh, no? Ni Yorme, napaganda na. Dati nakakatakot pumunta ng Maynila dahil sa dami ng mga masasamang loob tulad ng mga snatcher, mga hold-upper, at kung ano-ano pa. Pero nung umupo ang Yorme, ang isang taong may malasakit na Yorme Isko Moreno, eh talagang nalinis naman, di hamak ang Kamaynilaan. At alam natin yon, lalo na kung madalas ka nanonood sa channel natin, eh talagang nasaksihan nyo rin yung pagbabago ng Kamaynilaan. So parang nabuhay yung pag-asa, no? Then biglang tumakbo si Yorme sa pagka-presidente, maraming nadismaya. Aminado naman ang iilan lingkod dyan na talagang marami nadismaya dahil sa pagtakbo ni Yorme. At yun nga, natalo. Tapos umupo si Mayora. At gano'n na nga, the rest is history. Pero ganun pa man, eh, hindi tayo mapapahinto niyan para saksihan ang kung ano yung tunay na sitwasyon ng Kamaynilaan ngayon. So yung mga vendor na nakikita nyo, dati wala yan. Yun, medyo marami-rami na sila, oh. Push cart, sidecar, kariton, boot, mga nakalatag na kung ano-ano pa. Hindi ko alam kung pwede ba sila dyan. Wala na akong update kasi wala na tayo sa hawkers eh. So wala tayo sa sitwasyon para magsalita ng ganyan. Kung bawal pa ba sila o pwede na o ano man, no? Wala tayong alam sa ngayon, no? Pero pagka nakabalik tayo sa clearing operation, eh malalaman natin. Kasi marami nagre-request eh. Kung matatandaan nyo, doon sa YouTube natin, nag-post ako ng ng poll kung ano yung mga pwedeng gawin natin. Dahil nga pinagbawal na yung clearing. So naglagay ako ng poll na kung Manila Update, politics national, sa national, mga ganon. Eh maraming bumoto na Manila Update nga. So pinagbibigyan ko naman kayo. At ito na nga, Manila Update. Simulan na natin. Medyo mahihirapan lang ako, pero hindi ko titigilan yan ang aking pangako. Kasi nga, doon na tayo sa South nakatira. So ang iniisip ko ngayon, pag nakabalik tayo ng clearing operation, eh baka kumuha ako ng bed space o room for rent para makapagbigay update sa inyo. In short, eh maninirahan tayo ulit sa ano, sa Maynila. Pero dito ako nakarehistro. Actually, kakaparehistro ko pa nga lang. Parang last month o last 2 months. Doon sa Pandacan ako nakarehistro. Ang gusto kong bumoto dito sa Maynila. Sa gusto ko pa rin magsilbi dito sa Maynila. Alam mo yon? Kasi nasayang yung pagod namin nila Yorme eh. Si Yorme, nasayang yung ginawa. Kami naman, nasayang yung pag-cover-cover namin. Kasi saksi din kami, di ba? Saksi din kami sa pagbabago ng Kamaynilaan. Dahil binablog natin yan, di ba? Oh, ito yung UE, oh. Oh, Just Tambide. Ah, ang tawag dito? Letter D, eh, nakalimutan ko na. Basta Gastambide na siya ngayon. Punta tayo ng Divisoria. Medyo mahaba-haba itong video na to, eh, pagtiyagaan nyo na lang. At least, nadadaanan natin yung pinaka-current na update ng Kamaynilaan habang ako'y nagkukwento. Dito na tayo magkabuhusan ng sama ng loob. <laughs> Sige na. Dahil ako, kung ang inyong lingkod, itong JomALoneTV channel na to, eh Batang Maynila, Laking Tondo, Batang Pandagu, Dagupan at Batang Tondo. Na ngayon, eh hindi na pinapasama sa clearing operation sa Maynila. Kaya talagang sasama ang loob ko. Dahil dito na ako lumaki. Kahit nakapikit, kaya ko ikwento yung history at istorya ng Kamaynilaan. Ngayon lang naman ako nalipat ng South eh. Last year lang. Pero kung kwentuhan lang, putya. Name it. Kahit nakapikit, kaya ko ikwento ang Kamaynilaan.
Binabaybay na natin ang Recto. Ngayon, tawid lang tayo sa kabila. Diretso na to ng Divisoria. Kaya tignan nyo na lang kung ano yung mga gusto nyo makita dyan. Tignan ko lang yung camera natin kung nag-re-recording. Baka mamaya salita ako ng salita rito eh. Wala palang recording. Habulin natin yung stoplight. Habulin natin yung stoplight para makatawid tayo ng Tamarites o yung Nicanor Mang Kanor Reyes Street. Yung mga nag-aaral dyan, shoutout sa inyo dito sa University U-Belt. Shoutout sa inyo dyan. Tapos madadaanan natin yung Isetann na Ayala na daw ang may-ari. Kaya binabago na yung design niya. Ayun o, kita nyo ba yung Isetann? Daan tayo rito. Yun, parang may nagsabi sa akin na Ayala na daw yung may-ari. Ganda, ganda! Ayun o. Ah, di ba? Ganda na. Ayala na daw yung may-ari. Kaya pinapaganda siya. May budget na. <laughs> Ito naman yung approaching Avenida na tayo, mga pamangkin. Ay, mga pamangkin. Mga kayon. <laughs> Ayun na, pinag-go na tayo. Approaching Avenida. Diyan, daming ano sa ano. Oh. Ay, may mga alaga pang aso sa Center Island, oh. Diyos ko naman. What happened? Manila. Anyari sa'yo, Manila? O, John, nasa kanan nyo. Dito na ako mag-di-dinner sa Divisoria. Ay, mag-dinner, magtatanghalian sa Divisoria. Meron akong kinakainan dyan na maming gala eh. Manila update tayo. Simulan natin sa pag-ikot-ikot. Current date natin is May 13, 2024. Katatapos lang ng Mother's Day kahapon. Happy Mother's Day sa lahat ng nanay, inay, mama na nagsusumikap para sa kanilang mga pamilya. Shoutout sa inyo. Happy Mother's Day. Belated. Ito nakikita nyo, current situation to ha. Kasi ito yung gusto nyo, di ba? O, ibibigay natin sa inyo. Pero hindi ko maipapangako na ganun kadalas. Kasi nga, sa south pa tayo manggagaling at nagmumotor lang tayo. Kaya medyo mahirap.
At pakiintindi na lang. Pero di tayo titigil mag-update sa Kamaynilaan. Pero meron tayong ina-upload dyan, yung mga rewind. Pagka dumaan sa newsfeed nyo, kung napanood nyo na, eh, pakipanood na lang ulit. Eh, para kahit papano kumita pa din, kahit papano. Para makapag-suporta tayo doon sa pangangailangan natin araw-araw. Kasi, alam mo yun, marami tayong sinusuportahan. Eh, kailangan ko ng tulong nyo. Kung hindi naman mabigat sa inyo, eh, pagka dumaan yung mga rewind na video ko, pakipanood na lang. Kung napanood mo na, hayaan na lang natin sa ibang hindi pa nakakapanood. Kasi para sa kanila naman talaga yung rewind na yon. Ngayon, kung sumusuporta ka talaga sa JomAloneTV o kaya Jom Alone Work Travel, eh, pakipanood na rin. Tapos, wag mo na rin skip yung ating ads na lalabas. Kasi nga, eh, para pangsuporta sa JomAloneTV. Medyo binago na natin. Pero dating Jom Alone Work Travel, ngayon JomAloneTV na. Meron pa din akong channel na Jom Alone Work Travel, ginawa ko para naman kasi yun sa travel natin, sa food and travel natin. So medyo divided by yung trabaho para marami tayong magawa. Marami rin kasi akong gustong ipakita at marami rin kasi akong gustong gawin. Kaya na, approaching na tayo sa Tutuban. Yan yung Masangkay. Yung mga nag-aaral dyan sa Chiang Kai-shek. Tapos yung Metropolitan Hospital, nandiyan lang sa Masangkay. Doon pinanganak yung pangalawang anak ko sa Masangkay. Yung una sa Chinese General Hospital. Yung pangalawa sa Masangkay. Approaching Abad Santos. Abad Santos approaching. <laughs> Para LRT lang eh, no? Yung mga nag-aral sa Gregorio del Pilar, ayun, nasa kanan ninyo. Yung mapuno na yan. Yan na, go na tayo. Sana makahabol tayo sa stoplight. Ayan o, Gregorio del Pilar, yung nasa kanan nyo.
Marami makaka-relate dyan kasi maraming nasa abroad na ngayon ang dyan nag-aral sa Gregorio del Pilar. Ayan, nasa kanan nyo. Hindi ako nag-aral dyan kasi only child ako eh. Ayan na, nabutan tayo ng stop. Mabagal talaga ang stoplight dito eh. Parang bottleneck kasi ito. Itong Abad Santos. Kaya bago ka makatawid sa stoplight na yan, eh talagang aabutin ka ng siyam-siyam. Tapos ganun pa kabilis yung stoplight. At ginagawa pa pala yung kalsada rito. Magkaka-traffic talaga yan. Ganito ka-advance mag-isip yung Pinoy. Hindi pa nasisira yung kalsada, gagawin na agad. Mantakin. <laughs> Mantakin mo yun. Hindi pa sira. Bago masira, gagawin na agad. Ganyan din ba sa bansa nyo? Yung mga viewers natin abroad. Dito kasi malupit. Hindi pa sira yung kalsada, ginagawa na. Ah, ito to ba, no? Grabe, very memorable. Oh, maluwag ah. Ito, napaluwag ni Yorme to. Credits to Yorme. You have to give the credits, especially when credits due. Siyempre, kay Yorme lang yan. Luwag dito, no? Dati, hindi ganyan yan. Diba? Ang luwag. Shit! Ito ang Divisoria. Shout out, Yorme Isko Moreno. Talaga naman. Ikot muna tayo bago tayo kumain. Lulusong-lusong tapos biglang hihinto. Ewan ko kung matatandaan nyo yung kundangan. Ito yun, no? Yan, yung kundangan na yan. Ikot. Dito tayo. Yan, ang kundangan dati. O, di ba? Ngayon, wala na. Kaya maikukwento ko sa inyo talaga, kahit nakapikit pa. Yang kundangan na yan, kaya tinawag na kundangan, maraming nagtitinda ng mga ulam dyan, kanin, yung mga gustong kumain. Yan. Yan ang kundangan. Tapos yung pinakakanto niyan, may kainan dun, yung mga lamesa. Pwede kang mag-dine in. Doon nga kami dumadaan pag traffic dito eh. Tapos dyan sa kanto na yan, may mga arkilahan dyan ng mga comics. Ay, bilihan ng mga comics. Yung mani na nasa Batyangyero, meron dyan.
So dito pa tayo dumaan. Trapikins. Tapos kanan tayo dito sa Juan Luna. Silip lang tayo ng bahagya rito sa Juan Luna. Ito ang unang update natin dito sa Maynilaan. Ito yung marami na pinagbago. Nakatanda-tanda ko dito yung building na bumaksak yan, oh. Juan Luna, ito yung mga sakayan ng Velasquez, Bangkusay, Navotas, andyan dyan lahat yan. Dati, alam mo, nung natira ako dito, hindi naman ganyan ka-traffic, hindi naman ganyan kadami ano dyan eh, yung mga nagpe-pedicab. Nauso kasi yung pedicab na kuliglig na yun eh. Although meron ng pedicab dati, pero walang kuliglig. Bago na yung kuliglig, new version na yung kuliglig na yan. Dati, ano lang, sidecar pa lang ang gamit. Nag-sidecar pa ako sa Divisoria eh. Kaya alam na alam ko yung ang ano niyan. Tapos ang kuliglig noon, doon lang sa deliver ng mga gulay-gulay sa Divisoria ginagamit. Pero ngayon, wala na ako makita, bihira-bihira na ako makita gumagamit ng dipadyak. Karamihan, puro mga kuliglig na. Ito, part pa rin ito ng Moriones. Tapos ang dulo nito, Dagupan. Kasi may mga viewers tayo na na-miss yung Maynila eh, no? Baka sakali yung sa ganitong paraan, eh, masatisfy natin yung pagka-bore nyo. Di ba? Eh, pero wag na kayo umuwi, dyan na lang kayo. <laughs> Dahil kung ako tatanungin eh, mas gusto kong nasa abroad na lang. Alam mo yun? Dagupan Street, kain muna tayo ng mami. Dahil tanghalian na. Yung dating pinipilahan, ngayon wala nang pila. Kain muna tayo ng mami. Maraming maraming salamat mga kayon. Abangan nyo yung susunod natin na Manila update. Kung saan lugar naman, eh yun ay iisipin ko pa lang. Abangan nyo ang ating vlog. Maraming maraming salamat mga kayon.